Ito yung ginagawa ko dito sa aking mga straw ng mga juice mga kasari, lalong-lalo pag may mga masilan tayo mga customer. Bali, ginupit-gupit ko pala ito isa-isa yung aking mga straw ng mga juice mga kasari. Pag may bumibili sa akin ng mga customer, ay nakabalot pa rin sa plastic itong straw. Para iwas nga dumi mga kasari, lalong-lalo pag may mga masilan tayo mga customer. Bago nga ako maglagay ng aking mga panindang pinamili ng mga candy dito sa aking stante mga kasari, bali pinunasan ko muna at tinanggalan ko muna ito ng mga alikabok at mga dumi-dumi dito sa aking sa loob at ng stante. At syempre nagpunas-punas din ako sa labas mga kasari dahil nga medyo makulimlim na at hindi gaano makita ng aking mga candy dito sa tindahan. At habang nga may ginagawa ako dyan mga kasari at nagpupunas ako ng aking stante at nagbisi-bisihan mga kasari, syempre mayroon nga akong kausap dyan, mayroon akong kamaritisan.
King
Kaya hindi ko talaga mamalayan na tapos na pala yung aking ginagawa at mabilis nga matapos dahil nga nag-uusap kami at mamaritisan kami sa mga oras na yan. Yung nanahimik ka lang dito sa loob ng tindahan mga kasari, makakasagap ka talaga ng chismis dahil nga mayroon napaparating sa'yo at mayroon tumatambay sa'yo. O diba, joke lang yan mga kasari, masyado naman kayong seryoso sa akin.
O
<laughs> At pagkatapos ko nga linisin yung stand sa taas mga kasari, bali tinanggal ko naman dito sa ilalim yung aking candy at tinanggal ko nga itong ice pop mga kasari dahil naabutan na talaga na expiration, hindi naman pwede na may binta dito.
uh,
Kaya ang ginawa ko, syempre sayang man pero kailangan natin i-dispose itong ating mga paninda mga kasari pag expired na. Tinanggal ko nga ito dahil nga itatapon ko na mga kasari at pagkatapos na tinanggal, ay syempre naglagay naman ako ng spray dito at palinisan ko dito yung aking stante na lagayan ng mga candy.
sobrang
Sobrang ang dami na nga alikabok mga kasari at inayos ko ngayon iba kasi wala nang laman yung mga candy na aking tinitinda. Dahil wala naman gaanong bumibili at nasa school ng mga, mga bata mga kasari, kaya ang ginawa ko, nagbisi-bisihan nga ako dito sa aking tindahan at naglinis nga ako at nag-ayos para kahit papaano mabawasan naman ang mga alikabok at dumi yung aking mga pang-candy dito o lagayan ng mga candy. Balik kakaunti nga lang yung aking tinitinda o nakadisplay ng mga candy dito sa aking tindahan mga kasari dahil hindi pa nga ako nakapamili ng aking mga iba't ibang klase mga candy. Kaya iyan lang muna yung aking mga tinitinda dito sa aking tindahan. Pagtiyagtiyagaan nyo na lang mga customer ko dahil hindi pa nakapamili ang tindera ng kanyang mga paninda. Bali dito pala sa aking tinitindang ice pop mga kasari, bali isang box kasi yung aking binili. Kaya lang naman naabutan na expiration o sira yung aking mga panindang ice pop mga kasari dahil bumili ako ng isang box. Di ko pala tiningnan o chinek yung aking expiration na aking binili mga kasari ay pagka next month pala ay expiration na. O mag-i-expire na yung aking biniling ice pop mga kasari. Pag uwi ko sa bahay, tsaka kung walang tiningnan na isang buwan lang pala expire na pala yung aking mga paninda, kaya no choice talaga ako makasari dahil hindi ko naman iba ibalik agad dahil malayo yung binilan ko. Bali na sa apat na balot pa yung natira yung aking nasirang ice pop mga kasari, pero no choice, itatapon ko o ilagay ko sa basurahan dahil hindi na nga pwedeng ibenta.
dahil
Kaya kailangan talaga pag namili tayo ng ating mga paninda mga kasari, kailangan talaga suriin natin kung malapit na ang expiration ng ating mga pinamili dahil masasayang lang ang puhunan pag, kinab- pag malapit na yung expiration, naglalong-lalo na yung binili ko na isang box mga kasari na malapit na pala yung expiration, isang buwan lang. Kaya hindi naman agad-agad na ubos yung aking mga paninda dito mga kasari itong ice pop.
kaya
Kaya no choice ang tindera kundi itapon na lang, sayang, pero wala tayong magagawa, bawal naman ibenta. Kaya aral na talaga sa akin bilang isang tindera at pamimili sa aking mga paninda mga kasari, natingnan na talaga yung expiration ng aking mga pinamili.
kaya.